Dito sa Jordan, 17 years na ako, pero pag may handaan sa kanila, mga kamag-anak lang din nila ang pumupunta. Hindi katulad sa Pilipinas na pag may handaan, buong barangay iniimbita. Tapos pinapangutang pa ang pinangahanda. Dito, hindi. Mga kamag-anak lang nila. Pinsan, nanay, yun lang ang parati nilang bisita. Hindi katulad sa atin na buong barangay talaga ay imbitado. Pag hindi pa masarap ang pagkain mo, ichichismis ka pa. Pag may dalang regalo, tapos hindi sila satisfied sa handa mo, ichichismis ka pa niya na nagbigay ako tapos gano'n lang ang kinain. Ganon ang ugali ng Pinas, pero dito, hindi. Sila ang magdadala, halimbawa, tuwing Biyernes, sila ang magdadala ng pagkain, sila, tapos sila-sila din ang kakain. Hindi katulad sa atin na ipangutang mo yung ihahanda mo, tapos magti-take out pa yung <laughs> mga bisita mo. Tapos kinabukasan, ikaw wala ka nang makain. Talaga yun ang ano, yung nakaugalian talaga ng tao sa Pilipinas. Sa totoo lang, kasi nakatira ako sa squatter. Pinapangutang nila birthday ng anak nila, isang taon kailangan may handa, bongga. Tapos kung sino lahat ng ninong iimbitahin, lahat ng ninang iimbitahin. Tapos kasi may pakimkim. Yung ipangutang mo, yung ipanghanda mo, dahil lang umaasa ka doon sa regalo ng mga bisita mo. Di ba ang pangit? May mga ninang-ninang din naman yung anak ko. Minsan, hindi ako yung pumupunta sa bahay para mamasko. Yung mga ibang nanay, talaga dinadala nila yung mga anak nila para lang mamasko.